Uy, mga kalakbay, ang ganda naman ng lugar na to. Saan kaya to? Siyempre dito lang yan, matatagpuan sa San Juan, Batangas, sa may Lobo. Sa mga nakapunta na po dito, paki-follow po ng ating page at paki, paki-share po sa mga friend nyo. Ito nga po pala yung pinakataas, yung kanina, yun po yung pinakababa niya. So kung nakikita nyo mga kalakbay, napakaganda ng lugar na yan mga kalakbay. So yung baba po niyan, may mga ilog, tapos meron po yung paliguan na ilog yan sa baba, napakaganda po niyan sa baba. Ito, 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 ito mga kalakbay, yan. Yung pinakababa niyan mga kalakbay. Yan, yan, lalapitan natin. Papakita ko sa inyo. Yan, ayan, yan. Yan na, yan, may mga ilog yan dyan, may falls yan dyan. Na maliliit lang naman. At napakaganda daw dyan sa baba. Tanaw na tanaw mo yung pinakataas niya. So, ayan, yung lugar na yan. So, okay. Nga po mga mga kalakbay, no? Nasa gilid na po ng dagat yan. Matatanaw nyo na po yung dagat. Napakaganda dito. Okay po ba? Sabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Follow my page mga kalakbay ha. Don't forget, follow my page. Tapos, uh, like and share sa mga friend nyo. So, ito yung pinakalugar nyo mga kalakbay yan. Balak ko kasing babain yung pinakababa niyan at iba-vlog. So, please share and follow.